Uh, gagawa tayo ngayon ng organic na patuka. Uh, susubukan natin yung natutunan natin sa concoction. So ito, uh, tinadtad na saging. Yan. Ito naman, uh, carbonized rice hull o yung uling ng ano, uling ng balat ng palay, arugasang kung tawagin dito sa amin. Yan. Yan, saging. Yan, ng saging. Tatadtarin pa yan. Ito naman, asin, dalawang kilong asin. Yan. Tapos molasses. Ah, tama siguro yan. O, sobra pa nga yan molasses na yan. Para dito sa isang ano natin, organic na patuka. Ito naman yung kinuha natin kanina, ng Madre de Agua. Ayan, halos isang sako rin dahon ng Madre de Agua. Mataas yung protein content yan. Ito naman uta o darak. Ayan, fifty kilos na darak for carbohydrate sa manok. Ito naman for protein. Ayan. Molasses for uh, probiotic. Ito naman is yung para sa minerals. Ayan, carbonized rice hull. Tapos para sa fats and lipids, itong sapal ng nyog o basi ang tawag ito sa amin. Mamaya imimix natin yan. Uh, saka natin ipe-ferment mga siguro mga isang linggo, dalawang linggo. So ito na, na-chop na lahat. Na-chop na yung Madre de Agua at itong mga puno ng saging. So, nahugasan na rin yan, hinugasan ko kasi para at least malinis. Itong Madre de Agua kahit hindi na. So mimix natin yan dito. Uh, tansyameter na lang siguro kasi siguro mga anim na mix yan para magkasya dito sa palanggana. So ulitin ko, ito yung mga ingredient: carbonized rice hull, uh, saging, uh, chinap, Madre de Agua, yan ang molasses, asin, ito dalawang kilong asin, isang sakong uta o darak pa, isang sakong sapal ng nyog o basi. Yan, twenty-five kilos ito, ito naman fifty. Dalawang kilong asin. Yung ano natin mga three kilos, ilalagay natin itong uh, carbonized rice hull. Ito siguro uh, twenty-five kilos din ito. Ito na yung tubig na may molasses, may asin na yan at may carbonized rice hull. Yung ginagawa ko dyan, eh, minimix ko muna itong tubig kasi malapot yung molasses. Uh, dapat maging ano muna siya sa tubig mahalo bago natin i-ano tong mga ingredient na to. Yung tubig, uh, tinatansya ko lang, limang tabo yan. Uh, dapat kasi mga forty percent moisture content. Yan.
Ito na yung na-mix na uh, organic feeds. Ayan, dalawang sako yan. Itong sa planggana, tsaka ito sa isang sako, tsaka ito. Tig sixty kilo siguro yan. Kaantay lang tayo ng mga one week to two weeks. Okay na yan. Pero kahit nga tatlong araw lang, okay na yun. Ayan. Siguro yung nagastos dito, uh, five hundred sa darak, plus one hundred twenty-five sa sa palang nyog, plus mga fifty sa molasses, fifty rin sa ano, sa asin na binili. So five hundred plus one hundred plus one hundred twenty-five, seven hundred twenty-five. So yun. Uh, siguro plus yung effort pagkuha ng Madre de Agua, pag-chop, pag-chop ng saging, wala pa ta- kasi tayong shredder eh. Eh, medyo mahirap, mahirap mag-chop. Siguro mga one five gastos dito sa dalawang sako, kasama na yung effort, um, pag-chop tsaka pag-mix. Kulang pa sa gamit, pero kulang ng ingredient ito, pero okay na rin. Wala pa tayong F F G, fermented fruit juice, tsaka hindi rin nasunod masyado yung mga ratio. Ano, uh, magkakaiba lang sa nutrient, pero okay din naman yan, hindi naman required na saktong-sakto talaga. Sa susunod, ipapakita ko sa inyo uh, na ipapatuka natin to sa ating mga alaga. So, yun.